In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong unang panahon iyon, sinabi ni Jesus sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingan pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyan-ganyan kayo sa paningin ng tao, mabubuti kayo. Ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapag-imbabaw, ipinagtatayo ninyo ng mga libingan ang mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namumuhay ng matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana'y nabubuhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi namin ipapatay ang mga propeta. Sa sinabi ninyong yan, inaamin ninyong kayo'y mga anak ng mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinagsimulan ng iyong mga ninuno. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Ang paggunita kay San Agustin, obispo at pantas ng simbahan, at sa unang pagbasa sa Tesalonica, pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko. Sa Mateo, ang babala laban sa pagpapaimbabaw. Sa Ebanghelyo ngayon, muling binibigyan diin ni Jesus ang masidhing babala laban sa mga eskriba at Pariseo na nagpapakita ng labis na pagpapaimbabaw. Inihalintulad niya sila sa mga libingan pinaputi, magaganda sa labas, ngunit puno ng kabulukan sa loob.
Ito ay isang malalim na paalala na ang panlabas na anyo ay walang kabuluhan kung ang kalooban ay puno ng kasamaan. Pinupuna ni Jesus ang kanilang pagpapanggap bilang mga tagasunod ng katarungan, habang sa loob-looban ay taliwas ang kanilang intensyon at gawa. Ang kanilang pagpakita ng pagiging makadiyos ay pawang panlabas lamang, habang kanilang pinapatay ang diwa ng tunay na kabanalan. Paggunita kay San Agustin. Ngayon ay ginugutin, ginunita rin natin si San Agustin, isa sa mga dakilang ama ng simbahan, na kilala sa kanyang pagbabalik loob matapos ang isang buhay na malayo sa Diyos. Ang kanyang buhay ay isang testamento na walang hanggang awa ng Diyos at ng kapangyarihan ng pagbabalik loob. Bilang isang obispo at pantas ng simbahan, iniwan ni San Agustin ang isang malalim na pamana ng teolohiya at espiritualidad na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa simbahan hanggang sa ngayon. Sa unang pagbasa sa Tesalonika, na sulat mula sa sulat ni San Pablo, binibigyan diin niya ang kahalagahan ng paggawa at pagtalikod sa mga tamad na mga walang disiplina. Ang mensahe ni San Pablo ay mayroong kaugnayan sa Ebanghelyo na nagpapakita ng ating panloob na buhay at mga intensyon ay dapat na maging tapat at makita sa ating mga gawa. Ang buhay Kristiyano ay hindi lamang sa panlabas na pagsunod, kundi sa aktibong pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Bilang Romano Katoliko, Tayo ay tinatawagan na suriin ang ating mga puso at mga intensyon. Tayo ba ay nagpapakita ng kabanalan sa labas, ngunit puno ng kabulukan sa loob? Tayo ay tinuturuan na maging tapat, hindi lamang sa paningin ng tao, kundi higit sa lahat sa paningin ng Diyos. Tulad ni San Agustin na nagpasyang magbalik loob sa Diyos, tayo rin ay tinatawagan na iwanan ang mga maling gawi at yakapin ang buhay na puno ng katotohanan at kabutihan. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang pagnilayan ang ating sariling mga puso at ating mga pagkilos at pagsikap na maging tunay na mga saksi ng kabutihan at katapatan sa ating pamumuhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!